In this video guys ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin malalaman yung password ng wifi natin sa pamamagitan lamang ng Android phone or ng mobile phone. Pero syempre kung bago ka pa lang sa channel natin at gusto mo ng mga ganitong klaseng content, mga free load, mga tutorials, please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell para lagi kang updated sa mga ituturo natin ng mga tricks at mga tips. So ang una natin gagawin guys ay napakasimple lang. Pumunta lang tayo dito sa wifi natin. So open muna natin yung wifi at lalabas yung mga available mga wifi na kung saan connected tayo. Okay? So dito guys, kung pipindutin natin tong settings, ayan. So meron tayong makita ditong forget, disconnect, tapos share. Okay? So ang gagawin lang natin guys ay makita natin yung IPv6 address. Ayan. So wag na nating i-discuss. Sa susunod na video, i-discuss natin tong iba na nandito sa baba para madali ang tutorial to. So ang gagawin mo lang guys para malaman yung password ng wifi ay syempre i-click mo lang tong QR code na to. So syempre mag-input tayo ng password. And as you can see, lalabas yung QR code na to. So may mga cellphone hindi lumalabas yung password mismo. As you can see guys, meron tayong password dito kabali sa 314. At meron din mga cellphone kasi na lumalabas yung QR pero walang nakalagay na wifi password. So ang gagawin lang natin dyan guys ay okay. So i-screenshot mo lang yan, tapos pumunta ka dito sa Play Store at i-download mo yung QR scanner. Ayan. So mag-download ka ng mobile application na to, QR scanner. So open mo lang. Tapos ang gagawin mo lang guys ay pipindutin mo tong nasa taas. Ito. Tapos pindutin mo yung in-screenshot mo na picture. Okay, post muna natin guys, no? So ayan guys, pagkatapos nating piliin at i-upload yung QR na in-screenshot natin, automatic na lumabas dito yung network name, yung type ng security ng wifi natin at yung password mismo ng wifi natin. So ganun lamang kadali kung paano nga ba malalaman yung password ng wifi natin gamit ang Android phone. So I hope na nakatulong tong video na to guys, at please don't forget to hit the like, subscribe at ang notification bell.